Di niyo na pwedeng masisi kung ba't ganito. Ginaganapan ko lang na natural, tsaka inagapan ko na mautal. Nilaban, sinugal, ginapang, minahal. Matagal ang tututunan ko tumagal, tsaka alam ko naman na inaabangan na. Sana tabangan yung papakawalan para di na abangan. Kaso nga lang pala pala ko nang alabang. Kinagalingan, galingan, galingan, kaya nakasanayan ko makabuo na madiin. Di ko na malaya na malaya na malaya na malaya, narating matay ako na pailing. Mga naniwala di ko pwede duguin, di ko pwede pakitaan ng bitin. Mga tinanda kailangan busugin ko pa din kahit kabisado na kilitiin. Alam ko na may matyagang nagbabantay kung paano ako sasablay, matyagang nag-aantay kung kailan ako tatamlay at lalaylay. Yung mga laway na laway na makita ako na mahina, umay na umay na manira, ngalay na ngalay na manghina kasi walang pinakitang hindi pamatay. Nasarap ang rap, ang daming nagbago, daming nagbago mula nung kilalanin ang tao. Daming nagtulak sa akin, palaging maging ganado, palaging plakado, pag gumalaw palaging planado. Daming pasabog, kailangan pag malawak ng sakop, ikaw din ang talo sa laban pag nabalot ng takot. Kung saan ka aabot, hakutin lahat ng mahahakot. Yung dami ng pagod ay may sukli pag di ka magdamot. At kung di ko tinaga, baka nauwi ko sa wala. Ganito pala kalala, kita mo naman na napala. Paano kung hindi ko ginawa? Yung iba nakahalata, malaki na ang nakataya, marami na pwede mawala, kaya di na pwede pabaya, hindi na pwede mamaya, baka sa huli mapaya. Tuno na parang himala, nagsimula sa ibaba tiningala.
Matagal ko din na kinapakadago at iba pa yung kalidad mo na kasi binabano.
Duda, pero kilos ang noona. Ngayon kita mo namumunga, tumutubo na, na parami kong nakukuha, pero di pa rin
nalulula.
Sa ugali wala pa rin binago, tao pa rin pag humaharap sa tao. Pero pag-usapan rap pa, iba-iba ko literal may bago nga abangan sa tuwing may lalabas na bago. Sige na huwag pambawi sa nakikinig palagi, para mas lalo sa kinangahan. Di ko yung bago na hanapin, yung iba na nababawan, pero na di parang tupagin, di kasi sila nanuwaan. Never sa akin pinalalim, kahit na paano naman ang pagkalan unti-unti gumalaw ng pino, hindi may tatanggi, madi laking munti, tila may anting-anting sa galing himala yung kuting na naging kambing sa dami ng hina. Naputahe pwede ang kalain na maging kantin, yung iba na sa pangin na plaka na naging malala bigla, lalo pagbabalik at na binasa. Bago magawa na di ko magagawa na may iba ng lasa. Para ipakita ko na di ko magawa ng basta-basta. Pero lalo na nananabik, kaso meron na bumabalik. Gagawin ko pa rin ang gagawin. Ngayon saan pa na yung dito dadalhin?
Subok na yung lagi niyong sinusubok nun.
Lagi nung sinusubok to, yung mga nunubok, yung ilong usok, tsaka lumulutumbong.
Ito na ngayon yung mga
Ganun yung mga sinabihan yung gonggong sa tuktok na kami na tumutungtong, ito yung hindi nyo matutuntong.
Tsaka ramdam nyo na rin pataas kami ng pataas.
Pataas kami na napataas, kada labas, kahit hindi madalas, palakas pa rin ang palakas. Sa hindi malalabas na para siya malun mabanas, pagka usapang Pinas, pasok kami dyan, hindi ka mapapalabas. Huwag ka nang mataka mangyari at papano, kasi kitang-kita nyo naman malinaw pa sa klaro. Sarili lang ang tinatalo, oo wala nang iba kasi nung yung na iba o yung iba.
Bura.